Morning menu. Morning menu for breakfast. Ayan. Kayo nang magsabi kung ano yan. <laughs> Isa, tapos, apat. One, two, three, four.
Fried fish for my two sons, Jesse and Yushin. Ito yung sa amin ng mag-asawa, talong na may itlog. Yung sarap. Ang sarap talaga ng talong na may itlog. Ayan, no? Luto na siya. Tapos, i-drain natin yung para yung oil. Ayan yung sa amin. Ako, ang sarap-sarap talaga. Bakit? Kasi ako ang nagluto. <laughs> Masarap talaga yan. Okay, final. Ito na yan. Mm, yummy, yummy, yummy. Busog ang much. Busog ang stomach much, no? Kasi tayo nagluluto, masarap talaga. Dapat nating mahalin yung ating pagluluto. Kasi tayo nga ang nagluluto. <laughs> Nako, ayan yung ulam na ready na, ready na. Ayan yung sa akin. Nako, maraming kanin. Maraming kanin at saka maraming talong. Kami lang talaga yung kumakain. Yan yung kay Yushin, fish at saka isda. Ah, fish at saka isda. Fish at saka kanin lang sa kanya. At saka yung banana. Dalawang banana lang, hindi lahat ah. Hindi lahat yung kakainin yung ano, dalawang banana lang talaga. Kasi gustong gusto niya talagang kumain ng banana. Thank you so much for watching. God bless all. Thank you, Lord, for the grace.